Sinagot na ni Converge Governor Arken Cayabyab ang mga bali-balita na si Alec Stockton ay mati-trade. Sa ganda ng nilalaro ngayon ng rising star player ng Converge na si Stockton ay hindi nakakapagtaka na may mga teams ang nagkakaroon ng interest sa kanya. Lalo pat sa nakalipas na dalawang laro nila ay bumida talaga ng husto itong si Stockton. Una dyan ay nung talunin nila ang San Miguel Beermen sa buzzer beater niyang tira, nagtala siya dito ng 20 points, 7 rebounds, at 8 assist. Sinundan ito ng laro nila kontra naman sa Magnolia, na kung saan ay tinambakan pa sila ng 20 puntos. Unti-unti nilang naibaba ang kalamangan hanggang sa isang hindi inaasahang tira ni Alec Stockton mula sa tres ang nagpatabla sa iskor. Sinundan pa ito ng isang magandang pasa kay Arana para selyuhan na ang panalo kontra sa Magnolia. Nagtala siya dito ng 18 points, 7 rebounds, at 10 assist. Dahil sa magandang performance na ipinakita ni Stockton ay umugang muli ang trade rumors sa pagitan ng Converge at TNT. Ngunit agad naman itong sinagot ng Converge Governor na si Arken Cayabyab na walang trade na mangyayari. "It's a big no, no way na mangyayari yun, never in my dreams, na I'm trading Alec Stockton," yan ang katagang binitawan ni Cayabyab. "Gusto ko lang e-shutdown kasi ayokong maapektuhan yung bata sa ganda ng nilalaro niya. Siya yung isa sa mga heart and soul ng Converge. Si Justin Arana, Schonny Winston, at Jordan Heading, binubuo kasi namin yung core na maging maganda. Bakit pa ako magbabawas?" dagdag ni Cayabyab na excited na rin sa nalalapit na pagdating ng number 1 draft pick nila na si Justine Baltazar. Ang produkto ng Far Eastern University ay nag-a-average ngayon ng 14.3 points, 7.3 rebounds, and 6.7 assists sa kanyang huling tatlong laro.